Paano ka magkakaroon ng right psychology? Meron lang isa sa Biblia eh. one hundred nineteen of Psalms verse ninety-eight.
Pinarunong ako kay sa aking mga kaaway ng iyong mga utos, sapagkat mga laging sumasa akin. Ako'y may higit na unawa kaysa lahat ng tagapagturo sa akin, sapagkat ang iyong mga patotoo ay gunita ko. Ako'y nakakaunawa na higit kaysa may katandaan, sapagkat aking iningatan ang mga tuntunin mo. Aking pinigil ang mga paa ko sa lahat ng masamang lakad upang aking masunod ang salita mo.
What makes us psychologically able to deal with any situation is keeping the commandments of God. Ang kautusan ng Diyos, ano kapatid? Yung mga salita ng Diyos, mga katuruan ng Diyos, yun ang naggagawa sa'yo na mentally, emotionally, spiritually, and physically be able to cope with any situation and to psychologically adapt yourself into any area of life. Maging business, family matters, personal discipline, et cetera, et cetera. Walang makakagawa niyan kundi yung guidance na binibigay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kautusan, yung kanyang salita. Kasi halimbawa, nasa financial trading ka, no? Eh gusto mo kumita. Akala mo nung araw, ang marunong sa math yun ang kikita, no? Ang tiwala ko kasi kapatid, ano, hindi naman yung kung marunong ka sa math, eh yayaman ka na. Meron hindi nga marunong sa math, ay yayaman ngayon eh. Alam mo ang reason behind? Economically and spiritually speaking, salita pa rin ng Diyos ang magbibigay sa'yo ng chance para yumaman ka in the most honest way permissible. Basahin natin ang six thirty-three ng Mateo.
Datapuwa't hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.
Bago sinabi ito ng Panginoong Jesus, sabi niya muna sa mga alagad niya, huwag kayong mabalisa kung ano kakainin ninyo, kung ano iinumin ninyo, o kung ano ba ang inyong daramitin. Tingnan niyo ika yung mga ibon sa langit. Hindi naman sila naghahasik, hindi naman sila nagkakaban, hindi naman sila nagkakamalig, pero hindi sila nagugutom. Tama yun. Walang ibon na nakakawala, na namatay ng gutom. Alam mo ang ibong namamatay, yung hinuli nilagay sa kulungan, tapos tinambakan ng pagkain. Yun ang namamatay. Pero ibong nakakawala, walang namamatay na isang ibon sa gutom.
Pati mga uwak, buhay. Kasi lahat ng mga namatay na mga iba't ibang mga hayop doon sa gubat, sila ang scavenger, sila lumilinis nun. At nakakapagtaka yung wonder ng creation eh. Kasi yung mga namatay na hayop, maaaring namatay dahil sa isang mapanganib na sakit, ano? Ang nakakapagtaka, yung mga buitre, yung mga uwak, meron silang isang klase ng enzyme sa laway nila na kayang patayin lahat ng mikrobyo. Kaya hindi sila nahahawa eh. Destinado sila na kumain nun talagang mga patay-patay. Kasi kung ang ibang hayop ang kakain ng patay, ah, magkakahawa-hawa, masisira lahat ng hayop sa jungle. Pero as God's wisdom dictates, naglagay siya ng scavenger, yung mga basurero, yung mga uwak, yung kumakain ng mga patay, et cetera, et cetera. Para sa kanila, napakasarap ng amoy nung nabubulok. Kaya yun ang hinahanap nila. Eh yun ang paraan ng Diyos para maalis yung mga yon. Yung uwak nga hindi nagugutom eh. Yung maya hindi nagugutom. Ikaw pa magutom, sabi ni Kristo, huwag kayong mag-alala sa pagkain nyo, pag-inom nyo, o saka mga damit nyo. Tingnan yung mga ibon sa langit, hindi naman naghahasik, di naman nagtatanim, di naman nagbabangan. Hindi sila nagugutom, pinapakain sila ng inyong ama. O, basahin mo na nga, Brother Daniel.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila?
Hindi ba mas mahigit ka kaysa sa mga ibon? Ano ngayon ang sabi niya sa trenta'y tres?
Datapuwa't hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo.
Lahat ng bagay na kailangan mo, pananamit, pagkain, inumin, pagka hinanap mo muna ang Diyos, pwede kang bigyan ng Diyos ng pananamit, pagkain at inumin. Dadagdag na lang niya sa'yo. Kasi yung salitang dagdag, mas importante yung dinadagdagan kaysa sa dagdag. Eh alin yung dinadagdagan? Pag nakita mo na yung kaharian ng Diyos, yung katwiran ng Diyos, the righteousness of God, the justice of God, the divinity of God, nakita mo na yung kanyang mga aral, Idadagdag na lang sa iyo yung pagkain, inumin, at saka yung pananamit. Mas mahalaga kasi yung katawan kaysa sa damit. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa pagkain, sabi ni Kristo. Eh kung yung pagkain ibinibigay niya sa'yo, lalo kanyang pwedeng bigyan ng buhay. Eh kung yung buhay binibigay niya sa'yo, lalo kanyang pwedeng bigyan ng pagkain para ikabuhay mo. Yun ang punto ng Panginoong Hesus. Kaya lang, ang kanyang sinabi, unahin mo muna. Hanapin muna ninyo. Seek ye first the kingdom and the righteousness of God, and all these things shall be added unto you. Yan ang sikreto ng financial prosperity sa Biblia. Eh. Lahat ng kailangan mong wisdom, idadagdag sa iyo ng Diyos. Bibigyan ka ng kanyang kaalaman. Gaya nung naranasan ni David. Sabi ni David, pinarunong ako kaysa sa aking mga kaaway ng iyong mga utos. Tapos sabi niya, ako'y may higit na unawa kaysa lahat ng tagapagturo sa akin. There is no other way for us to be able to physically and psychologically face all the challenges of life, even our financial problems, than knowing the will, the commandments, and the instructions of our Creator. Ang maipapayo ko sa iyo, kapatid, ano, kung hindi naman kalabisan, kung pwede kang umattend sa mga indoctrination sessions, matututunan mo lahat yon that will make you psychologically, physically, spiritually wiser than other people. At yun ang pinaka, kumbaga yun ang naka-equip sa'yo na hindi pwedeng manakaw ng iba, yung katuruan ng Diyos, yung mga salita ng Diyos, hindi pwedeng nakawin yun, nasa puso yun eh. Yun ang magdidirect ng iyong mga gusto, mga plano. labing sais ng Kawikaan, versikulo nuwebe. Ganito nakasulat.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Meron kang plano, no? Sasali ka sa financial trading, ano? Yun puso ng tao kumakatha nun eh. Ang puso ng tao kumakatha ng kanyang lakad. Sa English, ang sabi,
A man's heart deviseth his way, but the Lord directeth his steps.
it is up for you to devise, to plan, to dream, even the impossible dream. But with faith, you are going to do it this way. Give your best and leave God to do the rest. That is faith. Kasi ang magagawa ng Diyos, hindi mo kayang gawin.